Uh, for the record, you are Ram Espinosa. You are the first cousin of Kerwin, hindi ba?
Yes, Your Honor.
At ikaw ang kasama ni Kerwin, you, you pumunta ng Baguio, at sa pangalan mo nakarehistro yung, yung uh, as, as a guest, official guest noong Alexandra Hotel.
Yes, Your Honor.
Sige, Senator Pacquiao, please.
So this, uh, that was uh, November eighteenth, two thousand fifteen.
Yes, Your Honor.
No, uh, sinikin niya si uh, um, Espinosa doon sa hotel. Tapos nag-meet sila ng uh, November nineteen. Sa kinabukasan na kayo nag-meet.
Wala ako dun po, Your Honor. Your Honor. Nung nag-meet si Senator De Lima tsaka si...
Ram, ganito ano, nag-check-in ka sa Alexandra Hotel kasi ikaw ang pinag-check-in ni Kerwin, di ba?
Yes. Yes, sir.
At noong November nineteen, alam mo rin na nagpa-picture si Kerwin kay Senator De Lima.
Yes, Your Honor.
So maliwanag na hindi twenty fourteen kung hindi twenty fifteen, nandun sa Baguio, kayo, si Kerwin at si Senator De Lima, kasama na rin si Dayan. Of course, hindi mo naman kilala si Ronnie Dayan at that time, hindi ba?
Yes, Your Honor.
Pero alam mo, for a fact, na November nineteen, twenty fifteen, na nag-meet si Kerwin at saka si Senator De Lima sa Burnham. At katunayan, nagpa-picture pa si uh, Kerwin, pati yung kanyang asawa kay Senator De Lima.
Yes, Your Honor.
Pinapatotohanan mo yon? Kasi may affidavit ka rito sinabit sa mga senador, hindi ba? So, pwede mo bang isalaysay yung aspeto, yung, yung portion na yon?
Yes, Your Honor.
No, yun lang, para maiksi lang. Uh, I also acknowledge the presence of Senator uh, Gatchalian. Sige, Ram, uh, Senator Pacquiao, please.
So, uh, Mister Dayan, sigurado ka ba doon sa two thousand fourteen o guess-guess mo lang? Hula-hula mo lang?
Yun po natatandaan ko, sir, na taon.
Ah, nakalimutan mo yung taon.
Yun lang po ang natatandaan ko, sir, yung two thousand fourteen.
Ganun ba?
Opo, Your Honor.
Nung nagtago ka, sino sumusup, na, nakapag, uh, binigyan ka ba ng suporta ni Senator De Lima sa iyong mga pangailangan?
Hindi po, sir.
Walang uh, tumulong sa iyo nung nagtago ka?
Wala po.
Mister Dayan, yung yung ah, yung ah, sinasabi mo na ah, na si Kerwin lang ang kinontak mo para makapaglikom ka ng pera, malaking ah, question yun sa amin. Do you think ah, maniwala kami sa iyo na na si Kerwin lang ang ang kinontak mo, na ikaw ang ah, i- pinagkakatiwalaan na maging ah, na maglikom ng pera? Sa tingin mo maniwala kami? Paano kami maniwala?
Yun lang po kasi, sir, ang sinabi sa akin ni ma'am na tao. Wala na pong iba kasi na pwede ko mapaglikuman ng pera.
Kasi
Punto.
imagine mo, nakakapag-endorso ka nga ng, ng, ng tao na i-appoint mo, na, na i-appoint. No? Nakapag-endorso ka nga ng mga tao, tapos ah, itong ah, binigay sa'yo na trabaho na maglikom ng pera, eh, si Kerwin lang ang nakontak mo.
Yes, sir. Isa lang po talaga yung inutos ni ma'am na kontakin ko.
Kilala mo ba si ah, ah, Police Chief ah, Inspector ah, Joby Espinido?
Hindi po, sir.
Nakausap mo na ba siya?
Hindi pa ho, sir.
Kahit sa telepono, hindi.
Hindi pa ho.
Okay, just want to clarify that. Um, ang nagpakilala sa'yo, ulitin ko ulit, kay ah, Kerwin is, ang nagbigay sa'yo ng number ay si ah, Senator Leila de Lima.
Yes, Your Honor.
Okay. Ah, Mister Chairman, marami pa akong katanungan para sa ibang mga ah, ah, witness dito, pero ah, sa second round na lang ako. Ah, mag-second round na lang ako dahil ah, mahaba itong ah, i- isang ah, itatanong ko rin doon sa kabilang ah, side.
Thank you, Senator Pacquiao.
Thank you, Mister Chair.
Senator Trillanes is uh, recognized.
Ah, mar- maraming salamat, Mister Chairman. Ah,
Ah, Dayan, may lawyer ka ba?
Wala po, Your Honor.
Gusto mo ng lawyer?
Apo.
Gusto mo ng lawyer?
Yes, Your Honor.
Ah, may may lawyer tayo dito, Pao. Ah, may Pao tayo dito. Ah, Mister Chairman, ah, Mister Chairman, ah, ah,
Yes, uh, Ronnie, bibigyan ka namin ng abogado. Papayag ka ba? Merong abogado sa Senado, meron ding P A O lawyer na available. Papipiliin ka namin kung sino yung gusto mong makatabi dyan para bigyan ka ng, ng advice ba? Kung ah, dapat mo sagutin, hindi dapat, o hindi dapat sagutin ang mga itatanong sa iyo ng mga senador. Payag ka bang mabigyan ng lawyer ng, ah, ng committee ito?
Opo, Your Honor.
Salamat.
May P A O ba tayo? P A O lawyer, please. Can you, uh,
Good morning, Mister Chair. We actually have a senior lawyer from our central office.
okay.
He is Attorney Demeter Huerta. He is around.
Ah, oh, sige. Kindly assist, uh, Mister Dayan. And please introduce yourself muna. Dalawa kayo? Oh, sige. Assist nyo na lang dalawa. Hindi. Payag ka ba? Ito yung mga senior P A O lawyers na mag-a-assist sa'yo. Of course, kakausapin ka nila, papakilala sila sa'yo at bibigyan ka ng payo.
Opo, sir.
So, pumapayag ka na magpahayag sa committee ito sa assistance, uh, na may assistance sa mga P A O lawyers.
Payag po, sir.
Ah, salamat. Uh, I'm giving you two minutes to talk to him muna. One minute.
Maybe, Mister Chairman, place the name of the lawyers on record.
Attorney, kindly introduce yourselves muna and your uh, respective position sa P A O.
Uh, Your Honor, I am Attorney Vigil Salvador from the Public Attorney's Office.
Good morning, Your Honor. I'm uh, Attorney Demetrio U. Huerta from the Public Attorney's Office, also from the P A O.
Okay, please proceed.
Uh, thank you, Mister Chairman. Um, Mister Uh, uh, Dayan, kailan na kailan ka nagtraba na nag nag-umpisa ng trabaho kay ah, naging bodyguard ni ah, ah, Senator De Lima?
Taon two thousand seven po, Your Honor.
two thousand seven.
Yes, Your Honor.
Kailan nag-start yung ah, ah, relasyon yung dalawa?
Taon two thousand seven din po.
two thousand seven din.
Opo, sir.
Sabi ko sa'yo, pagpasok mo, niligawan mo kagad?
Mga hindi naman po agad-agad, sir.
Ha?
Hindi naman po agad-agad.
So, ano ba siya noon? Na hindi pa siya D O J doon noon, nung, nung time na yon.
Hindi pa po, Your Honor. Hindi pa po.
So, kailan yung ah, ah, hanggang sa nag-D O J siya, ah, nandoon ka pa rin?
Opo, Your Honor.
Balita ko, siga ka raw sa loob ng ah, D O J. Totoo ba yan?
Hindi naman po, sir.
Ha?
Hindi naman po.
May mga abogado na nagsasabi, siga ka raw doon. Tinatapik mo lang daw sa sa sikmura yung mga abogado.
Hindi po totoo yan, sir.
Hindi totoo yan.
Opo, sir. Opo, Your Honor.
Uh, panglakas mo raw pag nag, nag uh, recommenda ka, napapasok, eh, eh, kung sino i-recommenda mo kay uh, kay D O J Secretary nung araw, approve daw kagad pag ikaw nagrekomenda. Totoo ba yan?
Dadalawang tao lang po yun nirekomenda ko po, sir, na na-approve ni Secretary noon.
Sino-sino yung dalawang tao?
Si Rafael Ragos po, sir.
Rafael Ragos?
Opo, sir, ng N B I, saka si Director Bucayu ng Bilibid, sir.
At saka sino? Okay, diretsahan tayo. Ah, sino ang nagka-idea? Okay, pakinggan mo mabuti ha. Sino ang nagka-idea na mag maglikom ng pera para sa eleksyon? Ikaw o si Senator De Lima?
Si Senador De Lima, sir.
Ang nagka-idea.
Opo, sir. Inuutosan lang po niya ako.
Ano ang pagkasabi sa iyo?
Then sa unang pag-ano namin, sir, di kailangan mag-ano tayo ng punto. Ganun lang po ang sinabi niya, sir.
Sinabi niya sa iyo na uh, maghanap tayo ng pundo, maglikom tayo ng pundo kahit doon sa mga illegal na mga transaction. Can you stop my time? Sige, sagutin mo yung tanong ko.
Ano po yung tanong, sir? Ulit? Sorry.
Sinabihan ka kahit na sa mga illegal na transaction, walang problema, walang walang sinabi sa'yo kahit nasa illegal, pwede kang mag, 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 makapaglikom ng pera.
Yun doon lang po una, sir, sa ano, kay hindi naman po lahat ng illegal ay paglilikuman, sir. May specific lang na tao yung binanggit niya, sir.
Okay, nung sinabi sa iyo ito, sino ang mga nilapitan mo? Sino ang mga kinontak mo?
Uh, Si Mister Kerwin Espinosa lang po, sir.
Si Kerwin Espinosa lang. Sino pa?
Wala na po.
Wala pang mga kilala na drug lords na nilapitan mo para hingian mo ng, ng uh, ang tawag nito, uh, monthly o pera?
Ay, wala po, sir.
Si Kerwin lang talaga.
Opo, sir.
Okay, uh, paano mo ba nakilala si Kerwin?
Si Ma'am, si, si,
Sino, sino?
si Ma'am lang din po ang nagbigay ng cellphone number ni Sir Kerwin, tapos tinawagan ko na lang po.
Sino to si Ma'am ano?
Si Secretary de Lima, sir.
Ah, siya nagbigay sa iyo ng number para kay, ay, kay number ni Kerwin.
Opo, sir.
Ganun ba? Paano niya binigay sa iyo?
May binigay lang sa akin, sir, na tawagan mo ito at mag-uusap po kayo, mag, may usapan na kami dyan, mag-uusap na lang kayo. Parang ganun lang ang pagkasabi niya sa akin, sir, nung bigay-bigay yung cellphone, cellphone number.
Cellphone number lang o kasama ang pangalan?
Kasama po ang pangalan, sir.
O kasama ang pangalan. Paano mo sinabi na hindi mo kilala si Kerwin?
Noong una, sir, hindi ko siya kilala, pero nung tawagan ko siya, nagkaano na kami.
Hindi, hindi. Kasi linawin natin. Binigay sa iyo ang number at saka pangalan. Tapos pinatawagan sa iyo. Kasi sabi mo, bago mo lang nakilala si Kerwin. Tama ba?
Kasama na doon po siya sa cellphone number na binigay ni ma'am eh.
Kasama pa, kasama yon doon sa binigay sa iyo.
Opo, Your Honor.
Magkano ang nalikom mong pera total ha, para sa kampanya?
Wala po akong
Estimate mo lang, estimate mo.
nasa mga eight lang po siguro, sir. Hindi po kabisado yung mga pre
eight ano, eight, uh, eight pesos o eight thousand, ano, ano?
eight million, sir. eight million.
Ah, eight million, okay. Um, doon lang sa kay Kerwin.
Yes, Your Honor.
Wala ka na bang, uh, beside Kerwin, wala ka na bang ibang uh, contact na nag-ambag ng pera para sa eleksyon?
Wala na po, sir.
Sigurado ka?
Opo, Your Honor.
Baka may maya, may mga mag-testify pa uh, na ikaw ay binigyan ng pera para para sa uh, kay Senator De Lima.
With, with the permission of Senator Pacquiao, uh, Ronnie, may kilala ka bang uh, Jocon o Hocon Ilumin Prias, taga Urbiztondo?
Meron po, sir.
Paano mo siya nakilala?
Uh, pinasok ko po siyang driver ng anak ni Senator De Lima, sir.
Wala kang natatandaan na nautusan mo si Frias pumunta kay Director Bucayu doon sa prisons para kumuha ng brown envelope?
Wala po, sir.
Wala kang tatandaan?
Wala po akong natatandaan.
Sige, may affidavit kasi siya rito eh. Eh siguro kung may pagkakataon pa, papatawag natin siya para patotohanan na nagbigay siya ng pera rin sa'yo galing kay ah, Frank ah, Bucayu. Anyway, Senator Pacquiao, thank you.
Sa tingin mo, maniwala kami o itong taong bayan na si Kerwin lang nilap, nilapitan mo, tinawagan mo nung sinutusan ka na maglikom ng pera para sa eleksyon?
Hindi ko po alam, sir, kung maniniwala po kayo sa mga sinasabi ko.
Bakit si Kerwin lang? Anong uh, anong uh, uh, napaka-importante kay Kerwin? Bakit si Kerwin lang ang inano mo? Na ikaw ang inatasan para maglikom ng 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 pondo?
Kasi yun lang naman po talaga, sir, ang sinabi sa akin eh, na kuhaan ng pondo eh.
Ikaw lang ba ang naatasan maglikom o may mga kasama ka pang uh, na, na, na nautusan din maglikom ng, ng pera para sa uh, eleksyon?
Sa ako po, sir, ako lang po, hindi ko lang po alam kung may ibang source pa si ma'am na inutusan.
Sigurado ka diha?
Yes, Your Honor.
Binibisaya kita, sigurado ka diha? Sigurado ka ba dyan? Ilocano ba yan? <laughs> Ah, Pangasinan pala yan. Okay. So, uh, kung si, eh, si Kerwin lang binig, uh, kinontak mo, nung nagtatago ka, ah, ito muna, ano ang dahilan, ano ang nagawa mo, bakit ka pinapatago ni Senador De Lima nung pinatawag ka sa, sa Congress?
Yun nga po, sir, yung nung pinatext ko siya sa anak ko, na kunin mo yung ano ni Tita Mulay kasi may subpoena na ako sa Congress.
Okay nga, ang tanong ko, ano ang dahilan, ano ang nagawa mong mali o kasalanan, bakit ka pinapatago at hindi ka eh, hindi ka na pinapapunta doon sa, sa Congress?
Ang alam ko, sir, wala akong maling nagawa.
O bakit ka nagtago?
Yun po ang utos ni ma'am. Magtago lang muna ako.
Kasi kung wala kang ginawang masama, bakit ka magtago? Ang nagtatago yung mga gumagawa lang ng masama.
Oo nga po, sir. Iyon po ang utos po ni sir.
Yeah, with the permission of Senator Pacquiao. Ah, hindi mo naman pinagkailan na nakita kayo ni Kerwin sa Burnham, hindi ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Saan kayo tumira sa Baguio City yung mga panahon na nagkita kayo sa Burnham? Anong hotel kayo nagstay?
Nakalimutan ko na po yung hotel, sir.
Sus Maria Joseph. Bakit napaka-selective ng memory mo, Ronnie? Alam mo yung selective memory? Parang naalala mo lang yung gusto mong maalala at nakakalimutan mo yung gusto mong kalimutan. Pangalan ng hotel, hindi mo, taga Pangasinan ka, sigurado marami kang beses din nakapunta ng Baguio City. Hindi mo maalala ngayon kung anong hotel o saan malapit yung hotel.
Hindi ko familiar ang Baguio kasi po, sir.
Malapit sa Burnham, malapit sa Teachers Camp, malapit sa Session Road.
Hindi, hindi po ako familiar sa Baguio, sir. Kaya hindi po ako, wala akong idea sa mga...
Pero kung sabihin yung pangalan ng hotel, ma- ma-familiarize mo.
Hindi ko maalala, sir, kung anong pangalan ng hotel na yun.
Alam mo, may babasahin lang ako. Again, with the permission of Senator Pacquiao, ah. Meron ditong kaso yung Supreme Court, Korte Suprema. Papaliwanag ko lamang sa iyo, no? Arnold versus Balagtas. Meron din itong Arnold versus Nazareno. Ang Senado, no, nag-iimbestiga kay Arnold, John Arnold, ano? Siya'y umiiwas sa mga tanong ng mga senador. Ang ginawa ng Senate, kinontempt siya at ikinulong sa Muntinlupa, doon sa National Bilibid Prisons. Dumulog siya sa Court of First Instance. Nung araw, wala pang R T C. At siya pinagbigyan yung kanyang uh, petition for uh, the writ, writ of habeas corpus, pinagbigyan siya. At ito'y umabot sa Korte Suprema. Alam mo ba ang ginawa ng Korte Suprema? Inayunan yung Senado at sinabing tama lang na ipakulong sa Muntinlupa si Arnold. No? At nung nasa loob ng Muntinlupa, siya ay gumawa ng affidavit. At kinokorek niya dahil umiiwas siya sa mga tanong, naggawa na siya ng affidavit. Nung sinabit sa mga senador, ito ay nineteen fifty. Ah, ito pa rin yung leading case. Alam mo yung leading case? Ito pa rin yung nang, na, namamayani, ika nga. Ito yung sinusunod pa rin na batas dahil uh, Supreme Court ruling. Noong siya gumawa ng affidavit, hindi pa rin nasiyahan yung mga senador nung araw. At sabi nila, hindi totoo ang affidavit na ito, hindi totoo. Kasinungalingan. So again, umabot na naman sa Supreme Court, I think naging Arnold versus Nazareno na or Arnold versus Balagtas. Whichever. Uh, maski ano sa dalawa, no? At sinabi uli ng Korte Suprema, ituloy nyo lang ipakulong yan sa Muntinlupa. Hindi ko sinasabi na gagawin namin sa iyo ito. Ang sinasabi ko lamang, ayan yung mga abogado mong galing sa P A O, pwede namin gawin. Naunawa mo yung Tagalog ko, Ronnie?
Yes, Your Honor.
Sige. Senator Pacquiao, please continue.
Ikaw may sinumpaan dito sa Senado um, na magsasabi ka ng totoo.
Opo, Your Honor.
Okay. Ikaw ang nagpapunta kay uh, Kerwin Espinosa sa Baguio, tama?
Yes, Your Honor.
Ikaw ang tumawag sa kanya na doon kayo magkita, tama?
Opo, Your Honor.
So nung nag- nag-meet kayo, saan kayo nag-meet sa Baguio?
Sa Burnham Park, sir.
May inabot sa'yo pera sa'yo doon o wala?
Wala po, sir. Doon na lang sa parking ng Burnham Park kami nag-abutan.
May inabot na pera sa'yo doon?
Opo, sir.
Magkano yung pera?
Hindi ko na po nabilang, sir.
Bakit hindi mo nabilang?
Nakalagay po sa bag, sir. Naka-sealed po kasi yung maliit na bag.
So in short, nakita mo si Kerwin doon, tama?
Opo, sir.
Na-meet mo si Kerwin.
Yes, Your Honor.
Si Kerwin ba at saka si Senator Leila de Lima nag-meet?
Nag-meet din po sila, sir.
Okay, I just want to clarify that because uh, Senator uh, uh, De Lima denying that she never met Kerwin Espinosa, she never knew him. Uh, yun ang, na, ang, ang narinig ko sa kanya. So, uh, yung yung may picture sila, actually, na-surprise nga ako nung nakita ko yung picture nila eh. Nag may picture sila doon sa sa Baguio. Totoo yan.
Totoo po, sir. Nagpa-picture sila ni Sir Kerwin sa kayong asawa niya.
Anong anong taon yun? Anong taon? Anong taon yun?
twenty fourteen, sir.
twenty fourteen.
Yes, Your Honor.
Ah, uh, uh, pwede ko bang matanong yung mga taga Baguio kung uh, uh, anong taon naka, naka-record dyan?
Please introduce yourself muna.
Yes, or
Uh, Ramil, introduce mo ang sarili mo.
sir.
Introduce mo muna yung...
Yes, sir.
I-introduce mo yung sarili mo kung uh,
Good morning, Your Honor. I'm Senior Superintendent Ramil Ladiong Sabules, the Acting City Director of Baguio City Police Office. Sir, as according to our operational research, sir, it uh, it reflect November nineteenth, twenty fifteen, sir, at uh, Residencia Alexandra along number seventy-six Palma Urbano Street, Baguio City, which is around two point five kilometers just across Shannon Street, sir, within the periphery of the Central Business District, yung location, sir, ng hotel.
November nine, nineteen?
Yes, sir. November nineteen, sir.
twenty fifteen.
twenty fifteen, sir.
Ah, so, Dayan, sabi mo twenty fourteen, twenty fifteen naka-record dyan.
Yun po kasi natatandaan ko, sir.
Ah, so nakalimutan mo yung taon.
Yung two thousand fourteen lang po natatandaan ko, sir.
Ah, pwede nating matanong si Ram.
Uh, for the record, you are Ram Espinosa. You are the first cousin of Kerwin.